December 2016, isang grupo ng mga mathematical genius mula sa buong mundo ang nagtipon sa Hong Kong upang lumahok sa sikat na International Mathematical Olympiad. Ang mga mag-aaral na ito ay may mga pambihirang talento sa matematika mula sa kani-kanilang bansa. Kabilang sa mga ito, isang espesyal na koponan din ang lumahok sa kompetisyong ito. Ito ay ang North Korean team. At ang mga manlalaro ay nakasuot ng puting kamiseta at itim na pantalon at nakasuot ng Kim Family Loyalty Badge sa kanilang mga dibdib. Ngunit sa koponan, ang isang kalahok na nagngangalang Zhong Richeng ay may pagkabalisa sa kanyang mukha. Hindi niya maiwasang tumingin sa gilid na para bang nag-aalala siya sa isang bagay na mas mahalaga kaysa sa pagpapalaya sa kanyang bansa, ang kanyang kalayaan. Anong nangyari dito? Bakit nakaramdam ng sobrang takot ang isang henyo? Si Zhong Richeng ay isinilang sa isang maliit na bayan sa North Korea, kung saan ang katayuan sa lipunan ng isang tao ay kadalasang nakadepende sa lakas ng pamilya. Ngunit sa kabutihang palad, si Zhong Richeng ay ipinanganak sa isang medyo mayamang pamilya na pumigil sa kanya sa pagharap sa gutom at lamig tulad ng iba. Bilang karagdagan, si Zhong Richeng ay nagpakita ng talento sa matematika na higit pa sa kanyang mga kapantay mula noong siya ay bata pa. Natuklasan ng kanyang ama ang kanyang potensyal at may mahalagang papel sa kanyang maagang edukasyon sa matematika. Hindi tulad ng ibang mga bata na pinilit na gumawa ng pisikal na paggawa mula pagkabata, mayroon lamang siyang isang gawain na mag-focus sa kanyang pag-aaral, lalo na sa matematika. Noong 12 taong gulang pa lamang si Zhong Richeng, nanalo siya ng championship sa National Mathematics Competition at tinalo ang maraming kalahok na mas matanda sa kanya. Sa tulong ng iba't ibang karangalan, naakit niya ang atensyon ng mga matataas na pinuno ng North Korea na nag-promote sa kanya sa national team upang magrepresenta sa North Korea sa darating na 2013 Columbia International Mathematical Olympiad. Gayunpaman, mayroon siyang malaking pangamba para sa kanyang kinabukasan dahil ang sistema ng edukasyon ng North Korea ay napakahigpit na nagbibigay ng malaking diin sa katapatan ng mga mag-aaral sa North Korean regimen at itinuturing ang mga pambansang kaganapan tulad ng Olympics bilang national pride. Sa tulong ng mga top mathematicians sa bansa, nalutas ni Zhong Richeng ang mahihirap na mathematical problems na hindi pa niya nakikita noon. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nagpabuti ng kanyang kakayahan sa matematika, ngunit nilinang din ang kanyang sense of responsibility at patriotism. Sa nakapanlulumong kapaligirang ito, si Zhong Richeng ay nasa ilalim ng matinding pressure. Hindi nagtagal, dumating ang Columbia Mathematical Competition at nakuha ni Zhong Richeng ang kanyang unang pagkakataon na makapag-abroad. Ang paglalakbay na ito ay nagbigay daan sa kanya na makipag-ugnayan sa maraming mga bagong bagay mula sa maliwanag na ilaw ng mga lungsod hanggang sa maraming mga kotse na lahat ay hindi pa niya nakita noon. Dahil sa North Korea, wala silang pagkakataon na makipag-ugnayan sa labas ng mundo. Hindi lang walang residential internet, may mga power outage pa minsan.
Sa Olympic Mathematical Competition na ito, mahusay na gumanap ang North Korean team at ikalima sa mundo, pangalawa lamang sa China, South Korea, United States at Russia, at si Jong Il-sung ay nanalo rin ng silver medal. Ito ay isang malaking tagumpay, ngunit para sa mga pinuno ng North Korea, ito ay malayo sa sapat dahil ang kanilang investment kay Jong Il-sung ay napakalaki. Pero naisip mo na ba kung bakit interesado ang North Korea sa mga estudyanteng tulad niya? Isa lang ang dahilan, iyon ay para sanayin sila sa hacker army ng North Korea. Sa North Korea, kung gusto mong maging isang qualified cyber warrior, kadalasan ay nagsisimula ka ng special training sa murang edad. Gumagamit ang pamahalaan ng North Korea ng mga national tests upang matukoy ang talento, lalo na sa mathematics at science. At kapag ang mga mahuhusay na estudyanteng ito ay umabot sa hustong edad, sila ay puwersahang ire-recruit sa National Cyber Training Center, kung saan sila ay tumatanggap ng malawak na pagsasanay sa computer science at mga diskarte sa pag-hack, kabilang ang network penetration at software development. Ang mga batang recruit na ito ay kailangang gumugol ng maraming oras sa pakikilahok sa iba't ibang cyber wars upang mahasa at pagbutihin ang kanilang mga kasanayan sa pag-hack para matiyak na sila ay handa para sa future cyber attacks. Napakahirap ng kalagayan ng pamumuhay ng mga cyber warrior ng North Korea. Upang maiwasan ang paglabas ng mga sikreto, maaari lamang silang manatili sa barracks magpakailanman at italaga ang kanilang buong buhay sa bansa. Ngunit ang henyong si Jong Il-sung ay hindi handang tuparin ito. Nang manalo siya ng silver medal sa Olympic Mathematical Competition, nakita niya ang isang grupo ng matataas na opisyal ng North Korean na lihim na nakikipagnegosasyon sa kanyang mga magulang. Ito ang nagkumpirma sa kanyang hula. Alam ni Jong Il-sung na malapit na siyang maging miyembro ng North Korean Cyber Warriors. Sa ilalim ng impluwensya ng iba't ibang mga hinala at panggigipit, sa wakas ay nakagawa siya ng isang desisyon na nagpabago sa kanyang buhay. Ang 2016 Mathematical Olympiad ang naging huling pagkakataon niya dahil sa loob ng 2 taon, siya ay magiging 18 taong gulang at magiging cyber warrior siya para sa North Korea. Hindi nagtagal, naganap ang math competition. Dahil kalahok siya, wala siyang masyadong mahigpit na pagbabantay sa panahon ng kompetisyon at nagkaroon siya ng magandang relasyon sa kanyang team teacher na lubos na nagpabuti sa kanyang tagumpay. Matapos manalo ng isa pang gintong medalya, sinamantala ni Jong Il-sung ang pagkakataon. Tumakbo siya palabas ng venue nang hindi napapansin ng kanyang guro, pumara ng taxi at nagtungo sa South Korean Embassy. Sinabi ni Jong Il-sung sa mga South Korean diplomats na siya ay isang henyo sa matematika at gustong makalaya. Sa kalaunan, matagumpay siyang nakarating sa Seoul, South Korea, sa ilalim ng South Korean Embassy.
Matapos ang paglisan ni Jong Il-sung, sinuspinde ng North Korea ang mga kompetisyon sa matematika sa loob ng 2 taon at ipinagpatuloy lamang ang programa noong 2019. At sa bawat kompetisyon, isang opisyal ng gobyerno ang ipinadala upang bantayan ang mga kalahok upang matiyak na walang makakatakas. Si Jong Il-sung ngayon ay nasa early 30s at isang Korean resident at nagtatrabaho sa Seoul National University, ngunit hindi pa nakikita ang kanyang mga magulang mula nang siya ay lumisan.